Ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Malacanang, sinabing may pagkabayolente ang pahayag ni Vice President Sara Duterte hinggil sa kinaharap na impeachment trial. Dalawang party list groups hindi muna umano ipoproklama ng COMELEC dahil sa mga nakabinbing kaso. At Davao del Norte niyanig ng magnitude 5.2 na lindol, ilang mga karatig na bayan nakaramdam ng intensity 3 na pagyanig. Umaasa ang Malacanang na hindi literal na bloodbath ang nais ipahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang naging pahayag sa kanyang impeachment trial. May pagkabayolente raw kasi ito.
Lawyers, okay naman sila. They would not want a trial as lawyers. Sinabihan ko rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally. Kung yan naman po ang nais niya at talaga naman po magkakaroon ng balitaktakan kapag ka nagkaroon ng trial, hayaan na lang natin po itong gumulong.
Una nang iginiit ni Congresswoman-elect Leila de Lima na hindi umano isang show of brute force ang impeachment trial kundi isang sagradong proseso sa pagkamit ng pananagutan. Wala raw lugar dito ang kaguluhan, drama o anumang eksena tulad ng sinisimulan umano ng kampo ng bise. Para kay VP Sara, isa umanong glorified disqualification case ang impeachment trial laban sa kanya. Hindi raw ito tungkol sa confidential funds ng kanyang opisina, kundi tungkol sa 2028 elections. Sa Hulyo, pagkatapos ng ikaapat na sona ng Pangulo, posibleng umpisahan ang impeachment trial.
63 upuan sa Kamara ang pupunan mula sa nanalong 54 party list groups nitong Bilang Pilipino 2025. Ayon sa COMELEC, dalawa sa mga yan ang hindi muna ipoproklama ngayong araw dahil sa mga nakabinbing kaso laban sa kanila. Para sa ibang detalye, live mula sa Manila Hotel, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille, binanggit ba ni Chairman Garcia yung dalawang party list na hindi muna ipoproklama ngayong hapon?
Jess, hindi muna pinangalanan ng COMELEC kung anong party list yung sinuspende ang proklamasyon at kung anong ugat ng kanilang mga kaso. Pero ayon kay COMELEC Chair George Garcia, isa sa mga hindi ipoproklama ay nakakuha ng tatlong pwesto habang yung isa naman, isang pwesto lamang ang nakuha. Ilang minuto na nga lamang at magsisimula na ang proklamasyon ng mga nanalong party list sa katatapos lang na Bilang Pilipino 2025. Sa press conference ng COMELEC kanina, sinabi ni Chairman George Garcia na 63 seats ang pupunan mula sa 54 na party list na nanguna sa katatapos lang na Bilang Pilipino 2025. Dalawa nga dyan ay ipinagpaliban muna ang proklamasyon bilang pagrespeto sa proseso ng pagtalakay sa mga kasong kinakaharap nila. Ayon pa sa COMELEC, mas maigi rin daw na iresolba muna ang mga kasong yan para hindi masayang ang proklamasyon. Tigtatatlong pwesto ang nakuha ng tatlong nangunang party list group. Yan ang Akbayan, Duterte Youth at Tingog Party List. Jess, maliban dyan, tigdadalawang pwesto naman sa Kamara ang nakuha ng tatlong party list na sumunod sa kanila habang tiga iisa naman ang natira sa nanalong party list groups. Jess?
Camille, syempre hindi nga nabanggit ng COMELEC yung dalawang party list group, ano? Pero kung titignan mo rin yung on record kung sino mga may disqualification case, lumalabas ito yung Duterte Youth, saka kung di ako nagkakamali, CWS or Tingog yung isa pang party list group, ano? So matanong ko lang, meron ka bang nakikitang representante nung dalawang party list groups na yan dyan ngayong hapon?
Jess, sa mga oras na ito, nagsimula pa lang magdatingan yung ilang representatives or ibang part nga nitong mga party list groups. But so far, wala pa tayo nakikita doon sa party list groups na na-mention mo, Jess.
Okay. Pero Camille, paano ba yung magiging daloy ng programa? Kasi medyo mahaba-haba yan, 63 seats.
Oo, Jess, hindi na nga hanggang 10 lamang yung pwedeng dalhin ng bawat party list sa entablado habang ginagawa nga itong proclamation, at hindi na rin sila pinayagan na magbigay ng kanilang speech dahil nga napakaraming party list ito at baka nga magkulang na sa oras. Jess?
Yan ang Express Report ni Camille Samonte.
Nagpataw ng ban ang Department of Agriculture sa mga poultry product mula sa Brazil. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel, tinamaan kasi ng bird flu ang Brazil kaya bawal muna silang mag-export ng mga poultry products. Pagtitiyak ni Laurel, hindi lang naman Brazil ang nagsusupply ng manok sa bansa, pero sa kanila ang pinakamura. Kaya babala ng DA, posibleng magkaroon ng bahagyang supply gap. Pero saglit lang daw yon dahil malago naman daw ang lokal na poultry industry ng bansa.
We will have to ban the whole country from exporting chicken to us. Magda-divert lang ng market. But ang advantage lang ng Brazil, kaya malakas sila dahil sila pinakamura. So, baka mas makabili lang tayo ng yung mga importers or processors na mas mahal ng konti. Pero I think the price difference is a few percentage lang. So, as far as supply is concerned, I really don't see any issue. Baka may brief supply gap lang na baka 1 or 2 weeks.
Bagamat tumataas ang kaso ng COVID-19 sa mga bansa sa Southeast Asia, nananatiling mababa ang bilang dito sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Sa pinakahuling bilang ng DOH noong May 3, higit 1,700 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19. Mas mababa iyan ng 87% kumpara sa higit 14,000 noong nakaraang taon. Sa tala pa rin ng ahensya, isa sa kada 100 Pilipino may COVID-19 ang namamatay. Sa kabila nito, naniniwala ang DOH na hindi naman kailangan mag-roll out ulit ng booster shots. Giit pa ng ahensya, kahit may hawaan sa Southeast Asian countries, hindi naman daw tumataas ang bilang ng malalang kaso.
Sa ngayon, DJ Cha, hindi natin nakikita yung pangangailangan na mag-roll out tayo ng booster program. Tulad po ng ginawa natin nung pinakahuling, yung sabi nga nating second booster, umabot pa tayo ng ganong bilang eh. Ang dahilan po dito ay una sa lahat, kaya po ng ating population ngayon tinatawag na ring fence immunity. Ang mga kumpanya kasi ng bakuna, kung nakikita nila na yung strain ng isang virus ay hindi naman nakamamatay, eh, pasintabi ho sa salita, no? Pero kasi kung sa negosyo, kung wala namang bibili at wala namang nangangailangan, hindi sila gumagawa ng bagong strain sa bakuna kasi kayang-kaya ng katawan ng tao na labanan yung pinaka-strain na nakikita.
Arestado ang isang lalaki sa Quezon City matapos umanong molestahin ang anak ng kanyang kinakasama. Ang sospek, 7 buwan pang nagtago sa mga otoridad. Narito ang express report ni Hannibal Talete.
Matapos ang 7 buwang pagtatago, nahainan na sa wakas ng arrest warrant ang 43 anyos na lalaking ito dahil sa kasong acts of lasciviousness.
Nakatanggap kami ng impormasyon na ito ay kasalukuyang nasa Barangay Del Monte, Quezon City. At ito ay pinuntahan agad ng ating operatiba at doon na iserve ang warrant of arrest. Ito ay kasalukuyan ding ilang buwan ding nagtago. Pabalik-balik siya sa Muñoz at saka sa Barangay Del Monte.
Sabi ng mga pulis, Pebrero pa ng nakaraang taon na mangyari ang krimen. 14 anyos lang ang biktima na anak pa mismo ng kinakasama ng akusado.
Ayon sa investigasyon, minulis siya nung akusado yung anak nung kanyang kinakasama. At ito ay nagsumbong sa kanyang ina na kung saan ay doon na isampa yung kaso.
Ikatlo sa most wanted person list ng Galas Police Station ang lalaki. Base sa record, dati na siyang naaresto dahil sa pagnanakaw at pagsusugal. Todo tanggi naman siya sa mga ibinabatong akusasyon.
Di po totoo yun kasi magkakatabi po kami naman natutulog ng mga yan eh. Magkakatabi talaga kami. Ano masasabi? Eh, may anak din po ako, lima. May anak po ako, tatlong babae. Sa una kong asawa.
Sa ngayon, commitment order na lang mula sa korte ang inihantay ng mga otoridad. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News5.
Susunod, buwis ng tobacco at vape products pinatataasan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Isinusulong ngayon sa Senado na taasan ang buwis na ipinapataw sa tobacco at vape products. Ito'y dahil lalong dumarami ang mga gumagamit ng mga ito, partikular sa mga kabataan. Sa pagdinig ng mataas na kapulungan, lumabas na mula 7% noong 2021, lumobo na sa 40% ng youth ang nagve-vape. Pero karamihan sa mga vape brands, hindi raw rehistrado sa Department of Trade and Industry. Kaya tingin ni Senador Win Gatchalian, may technical smuggling na nangyayari. Dahil hindi nga rehistrado, hindi rin matukoy kung ano-ano ang chemical content nito. Kaya giit ng mga stakeholder, dapat mas paigtingin ang pagpuksa sa mga iligal na produkto.
There's again an uptick on the illicit products in the market. So right now, what we're doing is we're finalizing administrative complaints as well as criminal complaints against the retailers this time, Mr.
We would like to focus today on item number 4 and item number 5, which is to impose single tax rate on all vapor products. We believe in strengthening the enforcement agencies, coming up with new mechanisms.
Sa ibang balita, niyanig ng magnitude 5.2 na lindol ang Davao del Norte ngayong Lunes. Ayon sa PHIVOLCS, kaninang 11:41 a.m., tumama ang lindol sa bayan ng Santo Tomas. Base sa instrumental intensities ng ahensya, naitala ang intensity 3 sa San Fernando, Bukidnon, Gingoog City, Misamis Oriental, Magpet at Kidapawan City, Cotabato. Intensity 2 naman sa Mulang, Cotabato, Matanao, Davao del Sur at Nabunturan, Davao de Oro. Habang intensity 1 sa Kalilangan, Libona, Malitbog, Bukidnon, Magsaysay at Davao City, Davao del Sur, Balingasag at Initao sa Misamis Oriental. Ayon sa PHIVOLCS, walang naging pinsala ang lindol pero posible ang mga aftershock. Binaha ang ilang bahagi ng probinsya ng Zamboanga dahil sa walang patid na pag-ulan nitong weekend. Sa lakas ng ulan, pinasok na ng baha ang bahay ng isang netizen sa bayan ng Kumalarang sa Zamboanga del Sur. Napuruhan tuloy ang kanilang tindahan ng feeds at bigas. Kita rin ang malailog na pagragasa ng tubig baha sa kalsada. Humupa naman daw ang baha matapos ang ilang oras pero nag-iwan ito ng putik sa mga pinasok na gusali. Ang buong detalye sa balitang yan, abangan mamayang alas 5:30 sa Una sa Lahat kasama si Jiggy Manicad. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Abangan ng 10 minutong pang Frontline Express mamayang 4:35 p.m. Ako po si Jess De Los Santos. Magandang hapon.